Mga taksil, hudas, may kuntsabahan sa pagitan nitong mga inaakusahan na nasasangkot doon po sa pinangalanan ng mga gabinete ng Pangulo. Lumalabas, hindi alam ng kanilang pinagsisilbihan ng pinuno.
Napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacañang, not the President, not authorized by the President, who misrepresented him.
Not really surprising because I had my suspicions already before about the activities of Undersecretary Adrian Bersamin. He was already in my radar for a long time.
Alam mo pa lang noon pa lang, dapat ibulong mo sa Pangulo, bakit lagi kang bida sa bandang huli ka nagsasalita? Bakit parang scoop ka lagi? Too late the hero! Huli na dahil nag-resign na. Magbantay ka na sa ombudsman.
Maraming mga amendments sa mga kongresista, mga senador, mga flood control projects. Dapat pala nagkaroon ng partisipasyon ang Regional Development Councils. Sino ba ang mga mastermind ng mga ghost projects? Eh, di ba yung mga engineers dyan sa mga DPWH? Hindi naman mga senador, hindi naman mga congressman eh.
You are right, but you are also wrong. Kung meron people's participation, hindi sana mangyayari itong mga insertion. Linawin po natin si Jinggoy para maintindihan niya rin kung parang mukhang nalilito siya eh.
Ben Tulfo Unfiltered.
Napakahalaga ng dangal ng iyong dinadalang pangalan, partikular sa posisyon na iyong ginagampanan sa lipunan o sa buong bansa. Kaya't kinakailangan natin pangalagaan ang ating pangalan. Dahil kapag nasira ito at nabahiran ng anumang batik na hindi kagandahan, lalo na kapag ito'y totoo, kawawa ang mga susunod na henerasyon na magdadala ng iyong pangalan. Kaya't pakaingatan natin ang kahalagahan ng pangalan na dinadala natin. Lalo na kapag kayo'y naninilbihan sa taong bayan, sa gobyerno. Dahil sa isang maling desisyon lamang, guguho at maglalaho ang dangal at tiwala na dala-dala ng iyong pangalan. Kahapon nagulantang po ang mga mamamayan matapos po magsalita si Usec Bernardo. Dinawit po ang pangalan ni DepEd Secretary Trygve Olaivar at Adrian Bersamin, habang si Zaldy Co dinawit naman ang pangalan ni Executive Secretary Lucas Bersamin at DBM Secretary Amenah Pangandaman. Patungkol ito sa 100 billion peso insertion o mano na itinuturo sa tanggapan ng Pangulo.
Lumalabas may kuntsabahan sa pagitan nitong mga inaakusahan na nasasangkot doon po sa pinangalanan ng mga gabinete ng Pangulo. Hindi alam ng kanilang pinagsisilbihan ng pinuno si PBBM matapos ang paglilinaw na ginawa ng Senate Blue Ribbon Committee Chairman si Panfilo Lacson. Sa level lang daw ng Executive Secretary at DBM.
Your Honor and I both know that the 100 billion, both of us went through the list independently or separately. And you and I agree na totoo yung listahan ng 100 billion pesos. Napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacañang, not the President, not authorized by the President, who misrepresented him. I will name some of them. Undersecretary Adrian Bersamin. He name-dropped the President, making Zaldy Co believe na utos ng Pangulo na ipasok sa BICAM yung insertions na 100 billion. Now, Usec Trygve Olaivar. Naghatid ako ng pera as kickback, but not to the President, but to Usec Olaivar. And sabi niya, ang pagkaalam niya, kasama si Usec Adrian Bersamin.
Yun po ang dahilan kung bakit po at this point in time nagpasa po ng mga courtesy resignation at mga nagsipag-resign at may kapalit na po sila.
The statement of Usec Bernardo is not really surprising because I had my suspicions already before about the activities of Undersecretary Adrian Bersamin. He was already in my radar for a long time.
Ah, ganon. Marami talagang alam to si <laughs> Boying Remulla. Ay nako, too late the hero ang tawag ko dyan. Huli na dahil nag-resign na. Alam mo pa lang noon pa lang. Bakit lagi kang bida? Sa bandang huli ka nagsasalita kung natapos na. Bakit parang scoop ka lagi? Ayusin mo na lang, magbantay ka na sa ombudsman, mga salarin dyan, siguraduhin mo at mawala na ng bahid ng pagdududa rin sa iyo. Wala tayong pinapanigan, ang sa akin lang, too late the hero, bakit ka laging bida? Bakit ka lagi nagsasalita? Bakit ngayon ka lang? Yun ang tanong. Eh kung alam mo na pa pala si Usec Adrian Bersamin na apo nitong si E.S. Bersamin, na yun pala, marami ka palang alam o ganun. Hindi na mahalaga sa amin kung gaano kalalim ang iyong nalalaman. It is the question of what did you do with how much you know and how deep you know na dapat binulong mo na sa tenga ng presidente. Dapat yung mga kabinete, ibulong mo sa Pangulo. Ihudas nyo kung sino mga ahas dyan sa gabinete. Eh, problema kasi, sasabihin nyo sa publiko, yung mga parang alam na dapat sasabihin, eh bakit ngayon lang? Bakit ngayon ka lang
Maraming mga amendments sa mga kongresista, mga senador, mga flood control projects. Dapat pala nagkaroon ng partisipasyon ang Regional Development Councils para hindi na tayo nagkakaroon ng ganitong klaseng problema. Dahil sino ba ang mga mastermind ng mga ghost projects? Eh, di ba yung mga engineers dyan sa mga DPWH? Hindi naman mga senador, hindi naman mga congressman eh.
You are right, but you are also wrong. I'm sorry to tell you this, Senator Jinggoy. Kung meron people's participation, hindi sana mangyayari itong mga insertion. Itong mga insertion na 100 billion, saan nanggagaling yan? Pag naghanda po ang tanggapan ng ating presidente or yung ating gobyerno, kahit sino nakaupo dyan, may National Expenditure Program or in preparation for the GAA, meron na pong budget na tinitingnan. Pero dahil po sinasabi natin yung the principle of bottoms-up budgeting, ibababa mo sa local Development Council, and then sa Provincial Development Council, sa Regional Development Council, all the national agency. Nagtataka raw kasi si Jinggoy, tulad na sinabi niya, bakit sa Quezon City hindi raw alam ni Mayor Joy Belmonte? Tama ka kasi itinatago nga eh. Kaya nga nauso parada sa gasa, pinaparada doon sa distrito. Normally, pag pinaparada sa distrito ng isang congressman, pumapayag siya dahil merong hatag doon, may porsyento. Kung minsan sa ayaw mo sa gusto, ipaparada ko sa'yo. Ibig sabihin dito, nasa sagasaan yung sinasabing local government kasi hindi po sinusunod yung BOB, bottoms-up budgeting, ito pong programa na optional na kinukonsulta ang lokal na pamahalaan. At ang lokal na pamahalaan, dapat nalalaman ng taong bayan kung ano yung mga proyektong darating sa lokal, sa munisipyo man yan, sa local level. So sa munisipyo, alam na rin ng mga taong bayan, yung mga stakeholders, mga civil society, or anybody, mga NGO, kung ano yung mga proyektong darating na pupwedeng i-recommend paitaas. Ganun din po sa regional. So, pagkatapos na po yan, pupunta na sa mga national agency. Pagdating sa national agency, papunta po yan sa DBM. Of course, magkakaroon ng congressional budget hearing, ang congressional hearing. Ganun ng Senado, titingnan nila. Alam niyo ba yung check and balances? Pero na-notify na po sa ibaba. Hindi po ginagawa yan eh. Yung bottoms-up budgeting, yung pinaka-prinsipyo, sinasama po yung partisipasyon ng tao sa lokal mag-uumpisa at yung mga stakeholders, kung sino mga NGO, listo na kayo kasi may darating, aayusin na yung mga flood control ba yan, tulay ba yan, ganito, nakabantay na yung tao.
Pagdating sa BICAM, ngayon maganda na, gawing live stream na, nakikita na, hindi na po yung sila-sila lang nag-uusap at ang mga tao lito, kaya po nangyayaring insertion. Alam niyo po ba kung nangyayari budget insertion? Budget amendment po pwede, pero budget insertion hindi po yan. Nalilito po yung mga congressman, senador, kung anong kaibahan ng budget insertion sa budget amendment. O nakikinig ba kayo mga congressman, senador? Alam niyo kung saan nanggagaling itong mga insertion? Sa Foreign Assisted Project. Diyan po, bilyones po yan. Kaya kung minsan, ayan, saan po ba nanggaling mga lintik na mga flood control na yan? At kung saan, ganong kalaking 100 billion na sinasabi nitong si Bernardo sila Zaldy Co, pinaniniwalaan, o mayroon sa palasyo dyan. Hindi po trabaho ng senador at congressman ang mag-prepare ng budget. Pero itong magagaling na mga senador na congressman na nasasangkot, makinig kayo ha, makinig kayo. Kung ang BUB, bottoms-up budgeting, gawin na pong polisiya. Ipatupad mo ang polisiya. Hindi na programa na gagawin mo pattern yung bottoms-up budgeting, but you're not trying to make it a policy, legislate it. May sistemang patutupad niyan. May protocol. Ibig sabihin, nalalaman yung mga project din sa ibaba. Ngayon, nagbabantay yung mga tao. Pag ginawa natin yung bottoms-up budgeting, isa na sa mga polisiya, i-legislate na yan. The step-by-step kung paano ginagawa. Mahihirapan na po yung iba dyan. Hindi mo na nirespeto yung sinasabing devolution na binibigyan mo ng kapangyarihan yung lokal to exercise within the jurisdiction kung ano yung mga proyekto, programa at aktibidades ng national na magagawa ng lokal. Pero kung minsan dahil sa katakawan ng mga congressman, may itong manggagaling na mga mambubutas na ang gusto, kaya siguro nag-congressman, nag-senador dahil alam nila pera. Karamihan dyan, wala namang alam, eng-eng, ang kanilang utak, cotton candy. Can you imagine si Jinggoy saying, talking like you don't know? Apparently, hindi mo siguro alam kung anong ibig sabihin ng bottoms-up budgeting. Kayong mga mambabatas, kayong mga congressman at senador, ba't hindi nyo na lang i-legislate? Ba't hindi nyo i-legislate yung BUB? Yung bottoms-up budgeting na paniwala, saan ba nanggagaling yung 100 billion na yan na parang pati yung Pangulo mag-i-insert, samantalang, ito naman kasi si DBM tsaka si ES. Kung alam na ninyo na hindi alam ng Pangulo, ibig sabihin guilty rin kayo sa insertion. Saan nanggaling yung 100 billion na yan? Nagmumukha tuloy, <laughs> hindi alam na nagmumukhang ignorante, inosente ang Pangulo. Dahil hindi niya alam eh. Dahil may mga ahas sa paligid niya eh. Dahil may mga hudas sa paligid niya eh. Kaya tuloy, sa simpleng tao, ginawa nilang tanga ang Pangulo. This is Bitag Live.
Ben Tulfo Unfiltered.